Tikman. Sige na.
Pahuli.
Don't cry, Per. Are you okay? Okay. Thank you, bro. Mamaya na lang. <laughs> Oo. Let's go. Be careful, mother. Kaya? Yeah. <laughs> Come on. Go. Ano yung bibilin, Nay? Diatabs?
Oo, Diatabs na.
Tay Romy? Wait lang. Ah, sige, mamaya na lang, sa loob na lang. Hindi ka giniginaw? Okay ka lang?
Hindi naman po, okay na.
Okay. Huwag kang mahiya sa akin, ha?
Opo.
Turing mo lang akong kapatid or tatay, what do you want?
Sige po.
<laughs> Gusto ko maging maayos ang lahat bago.
Kaya alam ko, Daddy Frankie, kasi sobrang favors na po ninyo sa amin.
No, no. Huwag kang mahiya. Good evening. Okay lang?
Okay, sir.
Thank you, thank you.
Okay dito.
May mga sinusuplayan ako dito.
Ah, okay. So ito po ay talagang legit na Japanese restaurant.
Yes, lahat Japanese.
May mga Japanese dito na speakers.
Oo.
Kasi di ba mayroong mga Japanese-Japanese lang, hindi naman talaga Japanese.
<laughs> Oo. Marami. Shemase. How are you? Okay. <laughs> Dito tayo.
Ay, hi, Daddy!
Hello. May VIP?
Opo, VIP.
Ah, thank you. Okay lang mag-video?
Ah, okay lang po.
Thank you. Ay, hayo.
Hi, Daddy!
Hello.
Yung mga gamit.
May Mercury dyan sa gilid. Bili ka ng Diatabs. Sorry ah. Sige, per. Yan ka.
Ay, sige, sige.
Sige. Siya si Rizky, si Kuya Rab.
Apo. Apo. Sila po kayo po yung nag-drive noon.
Yeah.
Ah.
From the start, biyahe namin doon, saan siya lagi.
Apo.
Ah, gusto mo doon, Nay? Ah, sige.
Diyan na lang po kayo.
Kasi, pero okay lang dikit ko yung mic sa'yo.
Ah, sige po.
Thank you.
Yeah. Hi. Yeah.
Kaibigan ko lahat sila dito.
Apo. So, ah,
Ako yung daddy nila. Nagtrabaho din ako dito for 6 years.
ah,
Hindi pa ako nagbablog. Ang tawag nila sa akin is daddy na.
ah, okay.
Parang anak ko silang lahat.
Ah, so matatagal na rin po silang mga employees dito.
Mm.
Oh, ano pong work niyo dati po dito?
Ako yung head chef nila.
Ay, nagluluto kay Daddy Frankie. Gusto ko matuto ng Japanese <laughs> cuisine. Paano kay Dad, you really cook?
Yes. Yan ang profession ko eh.
Oh, ah, talaga.
Bago ako nag-business.
Ang culinary arts. Ang galing. So, ano kayo, expertise niyo talaga Japanese food?
Mm.
Ang galing!
<laughs>
Ay, kaya pala. So, alam na alam niyo yung Japanese taste talaga na original.
Yan ang ano ko. Yan ang linya ko sa Japan.
Ah, where did you study? Or where did you learn that experience?
Ano lang, experience lang yan. Experience.
Oh, akala ko yung nag-train pa kayo sa mga culinary school, ganyan. By experience talaga.
HRM, yun talaga hilig ko eh, magluto. Pero syempre, mahirap ang buhay. Sa nag-apply na lang ako.
Mm.
Nagtrabaho ako sa Japanese restaurant. Hanggang sa natutunan ko na lahat.
See, you said you work here for 6 years. So, 6 years na yun. Kailan pa yung 6 years na yun? Matagal na matagal na yun.
Oo.
Ah, so matagal na pala, matanda na rin pala itong restaurant na.
Oo, matagal na to. Pangalawang ano na to. Pangatlong renovate na to.
Makati talaga to.
Oo.
Oh, okay. Mm.
Nagkaroon na ng ano, iba na ang may-ari. Nung kami ang nagluluto dito, nung ako ang nagtatrabaho dito, ang nagmamay-ari nito una, si Mr. Noda.
Mm. Japanese din sila.
Opo. And then, sinalo ni Mr. Mickey. And then, nung ano yun? Pero before pandemic kasi, wala na ako dito eh. Nasa Olongapo ako, nagtayo ako ng Japanese restaurant.
Mm.
Nag-close lang nung pandemic. Tapos yun, after pandemic, nag-start akong mag-vlog. Yun na. Tuloy-tuloy na. Iba na, no? Iba na ngayon. Si Fern ang nag-i-interview sa akin. <laughs> I like that. <laughs> Napapa-English na rin ako. <laughs> Inom muna tubig. Pero pili ka muna, Per, kung anong gusto mo.
Okay po. Thank you po.
Okay. About you, nanay. Pili ka, nay. Kung anong gusto mo.
Yes.
Ano ang ano dyan, bigay mo lang.
And then, kayo, bro. Pili rin kayo.
Ano,
Sige. Asan si Re?
Nabanggit ko na kay Daddy Frankie kanina. Sashimi. Yun po, apo.
Sashimi.
Yun na po, nabanggit ko na po kanina.
Yes. And then, California, mahintayin lang natin.
Ano po, tempura po. At saka sashimi.
Oh, yan lang. About nanay.
Yun na po.
Si nanay.
Yun na lang rin.
Gusto mong mag-rice, nay?
Ay, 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 sorry po, Daddy Frankie. With rice po yung ano, yung tempura.
Okay, tempura doon.
Apo, salamat po, apo.
Tempura, then may side dish na rice.
With rice po. Sa apo, tapos sashimi po.
Okay. Sige, sige.
Apo. Thank you.
Hi, Melay. Bigyan mo kami ng California Maki.
Clean tissue ba to?
Mamaya ko natanungin si Pearl, pakainin ko muna siya.
Sige po.
Gusto ko makita siyang masaya.
Apo.
After natin kumain, after natin mag-usap, dalhin ko muna kayo dyan.
Apo.
Kung saan kayo matutulog din, sunduin ko kayo bukas na umaga.
Apo.
Mag-uusap tayo ulit kung ano yung maganda nating gawin.
Apo. Apo. Eh, Daddy Frankie, curious lang ako yung shelter na yun sa Cavite. What kind of, kumbaga parang, what is the classification of the people that you shelter there?
I think kasi medyo tahimik doon, pero bihira kasi ako doon eh. Kumbaga, pupunta ako doon every other day.
Mm.
Kaya gusto kong mangyari, yung sinasabi ni nanay na gusto nyo dito, mas maganda dito kayo.
Mm. Na paano po yung kung mag-work, kung gusto ko po mag-work po doon sa shelter?
Pwede rin, pero pag-usapan natin maigi kung ano.
Aba, sige po.
Gusto mo ba mag-work sa amin?
Sa shelter po, Daddy Frankie, opo.
Sa shelter. Okay.
Kasi yung, dahil po may ministry exposure po ako, gusto ko talaga sa shelter. Kasi meron akong heart, may compassion ako dun sa mga, kasi I can relate to them eh, sa shelter.
Oo.
And I know how it feels now because, di ba, nung before ako dalhin sa hospital, nandun ako sa 7-Eleven, I experienced na matulog sa streets, at saka yung mga kasama ko sa loob, wala silang shelter. So I want to be there to comfort them, and I want to have the feel na anong feeling ng, kasi di ba sa shelter hindi sila magkakamag-anak doon, pero nagiging pamilya sila dahil nga may kumupkup sa kanila, and then yung brotherhood and yung sisterhood ng mga tao na magkakaiba by blood pero nandun na, kaya nga po gusto ko talaga mag ano talaga sa shelter.
Mm. Oo. Maliit pa naman yung shelter ko.
Up.
So, ang nandoon ngayon is si yung mag-ina na si yung underage pa siya.
Mm.
17 na siya, di ba?
Si Kangkong Girl na tinawag namin, may anak siya.
Bakit kangkong girl?
Kasi natagpuan namin siya, nagtitinda siya ng kangkong.
Ah, okay.
And then si Ate Nemi, although minsan si Ate Nemi, makulit, may ingay.
Apo. Mm.
Minsan nagwawala. So, nagwo-worry ako kung
Ano po siya mentally? Mental, ah, okay.
mental problem din.
Apo.
Actually, nauna ko siyang natagpuan kaysa sa inyo, pero kayo mas mabilis.
Oh, talaga may ministry si Daddy Frankie sa ganyan.
Kasi ano, may family na nag-attend. Kasi nung na-meet ka namin, nag-reach out kami na makahanap ng pamilya.
Mm. Mm.
Kasi sa ospital talaga, sa pagamutan, hindi kami allowed na magdala basta-basta. Hindi ko alam eh, kung walang family. Di ba? Kaya si Ate Nemi, hindi namin madala, hindi namin maipasok kasi si Ate Nemi rin, ayaw niya talaga. Pero may mental problem siya.
Eh, di doon na lang po siya ginagamot sa shelter.
Ayaw uminom ng gamot yun.
Ay, hindi mo pipilit din kasi.
Hindi mo naman ano eh, hindi mo di ba?
Ah, pero aware siya na talagang ano, pinapainom siya ng gamot.
Mahirap.
<coughs> Excuse me.
Oo. Mahirap pilitin. Yun siya yung taong parang mas magaling pa. <laughs> Ayaw sumunod.
Ah, pero buti po may patience kayo sa mga ganun.
Yes. Oo. Kasi,
Kasi ako nga naalala ko, Daddy Frankie, the way I talk to you nung nasa Cavite. Nahiya nga po ako sa inyo kasi, hindi mo pinipilit niyo kasi talaga ako na kayo mag-uwi sa akin nun eh. Tapos, sabi ko pa, ano po kasi, ayoko po nung paulit-ulit. Remember I said that? Ang sungit ko pa nun sa inyo.
Oo.
Hindi kasi akala ko nun, ano kayo, akala ko ng mga masasamang loob kayo.
Oo.
Na syempre, di ba, hindi, di ba, akala ko,
Sa mga ganong part kasi, nakahanda na kami.
hmm.
Kumbaga, ready na kami doon.
Tapos may pinakilala pa kayo isang vlogger sa akin na dark skin.
<laughs> Ah, oh, yun.
Si ate, ano po ba yun?
Si Ate Nemi yun. Yun.
Ay, si Ate Nemi.
Oo, yun si Ate Nemi.
Ah, sabi niyo vlogger din siya.
Hindi naman siya vlogger. Parang, kasi gusto lang namin makuha yung tiwala mo.
Hindi, ibig sabihin,
Kasi gusto namin isa kay ikaihatid ka.
apo.
Pero sabi mo puro lalaki.
Apo, tama. Hindi mo kasi ako nag-entertain mo kasi pag lalaki po.
So, oo. So, pinalabas namin si Ate Nemi kasi nasa sasakyan lang.
Mm.
Kasi gusto ni Ate Nemi pumasyal-pasyal.
Mm.
Pero ngayon hindi siya nakasama.
No, po, tapos inaalok niyo ako na ng pagkain. Ano, sabi niya, bibili kayo ng pagkain. Kaso sabi ko rin, hindi po kasi ako tumatanggap ng pagkain sa lalaki.
Pero gutom ka na nun.
<laughs> Ay, natural mo kasi wala talaga akong kain eh.
Oo.
Natutulog ako sa labas sa kung saan saan ako natutulog that time kasi I wasn't really fully conscious. But talaga po kasi nung when I was staying in the streets, May mga nagbibigay ng limos, ganyan, kasi nga wala nga ako, mukha nga akong taong grasa. Pero pag meron nag-aalok sa akin ng food, as in literally food, hindi ko talaga tinatanggap kasi may experience po ko sa Batangas before na pag nagbigay ng pagkain sa'yo, parang nag-iiba yung feeling mo.
Mm.
Parang nagiging groggy ka, inaantok ka.
Oo.
So from then on, I learned my lesson na kaya nga di ba that time, remember you gave me 350 pesos?
Oo. Mm.
But I threw it away. Remember that? I threw it away kasi I thought baka I was really scared because I thought I don't mean this to offend you, but that time kasi I thought that 350 pesos might be used for prostitution.
Yes, yes. Oh. Oh.
So I was really really scared. Sabi ko, I had to run. Kaya ganun yung takbo ko <laughs> talaga, Daddy Frankie.
Oo.
Tapos sabi niya, di ba, I tried, sabi ko, oh, uwi na lang ako ng Batangas. Yung 350, that's enough for me to bring, to go home. Pero hindi naman ako pinasasakay ng mga bus, ng mga ano, eh wala rin, kahit anong hanap ko rin ng papuntang Batangas, wala talaga.
Oo. Oo. Oo.
At saka, ano rin, mahirap din po yung pinagdaanan ko talaga sa Cavite bago ko makarating ng hospital.
Oo.
Kaya kayo po talaga yung nakatulong sa amin, talagang masasabi kong memorable kasi inaabot, humingi po ng tulong si mama doon sa Pasay.
Oo.
Hindi na siya natulungan eh.
Oo. Kaya nga minsan,
Wala po nangyari.
parang yung mga, oo.
Kaya yung mga politiko rin, hindi rin po ako, kaya nga ako po hindi po ako bumoboto pag election eh.
Oo.
<laughs> Hindi po kasi wala po ako tiwala sa politiko po eh, Daddy Frankie.
<laughs> Oo.
Kaya yun. Hindi lang bumoboto kasi sabi ko,
Kaya nga nung time na hinahabol ka namin, sabi ng iba, yung mga walang alam sa ganitong trabaho, bakit mo hinahabol, lalong magti-trigger? Hindi namin hinahabol yan. Alam kong walang tutulong. Ako, sasabihin nilang baka may masama intention ka, kasi kaya mo hinahabol. Sabi ko, alam ko sa sarili ko, wala akong intention masama. Gusto kong makatulong sa tao. Yan eh.
Ay, oo, may mga nambabash po naman po talaga lagi kasi.
Oo, yung mga ganun.
Eh, ibig sabihin po, doon po sa vlogs nyo na ngayon, hanggang ngayon, naka-experience everyday naman ng mga nagbablog.
Sa ngayon, wala na.
Di ba pwede nyo naman yung Daddy Frankie, parang tanggalin yung mga ganon.
Wala, ay wala nang bash. Mm.
Parang filter nyo rin.
Hina-hide na lang. Pag hindi namin, pero never mind kasi yung mga ganun kasi nga, hindi nila alam kung ano, hindi lahat ng nangyayari ay nakikita nila.
O,
Di ba? So, hinahayaan ko lang kasi ako at least alam ko, malinis ang konsensya ko. Di ba? Kaya hindi ako natatakot. Yung iba nga sasabihin nila, oh, hindi mo trabaho yan. Bakit mo sinasaklaw yan? Sabi ko, sige, given. Oh, hindi ko gagawin. Ilang araw nang nasa lansangan yan, sinong ano?
Tumutulong. Kaya ako, porsigido akong tulungan.
No, tsaka ano, mga DSWD naman, wala namang ano eh.
Lalo na nung nakita ko na si nanay, nakausap ko na si nanay, mas malakas na yung loob ko kasi nakausap ko na yung family.
Eh, paano niyo po na-trace si Mama that time?
<clears throat> Kaibigan, nag-message, napanood nila yung videos natin. Tapos kasi sinasabi ko na kailangan kong ma-reach ang family.
Oh, grabe, pero grabe, Daddy Frankie. Pag ina-analyze ko yung sinasabi niyo paano na-trace si Mama, hindi biro yung gano'n kasi syempre, you're going to communicate with people and then you have to connect the dots na ay, si ganito, kausapin mo si ganito, kausapin mo si ganyan. Eh, paano na lang kung walang, kung parang tinalo, parang hindi pala tinalo, pero parang kayong private investigator. Di ba?
Sa viewers din, oh, tsaka nag-comment sila, binabantayan namin yung mga comment.
Pero nakatulong talaga sila, viewers.
Doon kami naghahanap ng info. Na syempre, may nakakilala sa inyo. Marami ka nga mga katrabaho before na sabi nila, ay si Pearl yan, katrabaho namin yan, kilala. Yun lang, ina-accept nila.
Mga kakilala po ako. Tapos sabi niyo marami nagmamahal sa akin. Marami pong mga nakakakilala sa akin na.
Oo. Sabi nila, pinagpipray nila yung mabilis mong paggaling. Yung mga dati mong katrabaho na nalulungkot nga sila, ba't nangyari yon? Ano order mo kaya, Jerry?
Gyoza daw. Gyoza lang saka Coke.
Coke, okay. Diet ka pa rin, Kuya Jerry? Diet ka pa rin? <laughs> Si Kuya Jerry, yan, kasamahan ko sa trabaho sa Subic.
Ah, sa Japanese restaurant po.
Ilang taon yun? 20 years ago.
Okay. Yeah, sashimi.
Senior na rin.
Dito yung tuna. Ayan. Maganda yung tuna nyo.
Yeah.
Wow. Okay kaya.
Yes. And the chopsticks. And the chopsticks. Remember. Chopsticks po. Yan.
Kain ka?
Sige po. Thank you. Yes. Salamat.
<laughs> Wala kayong tissue eh. Okay lang.
Kanino yung miso soup? Sa akin? Isa pa. Kay Pearl.
Salamat po. Thank you lang.
Tapos, tawag nito. Hindi ko pa nasabi yung order pala ni Kuya Jerry. Gyoza tsaka Coke.
Coke regular po, zero.
Regular.
Regular.
Tsaka dalawang gyoza.
Okay po. Thank you.
Sige lang. Nakita ko kayong kumakain, happy na ako.
Eh.
<laughs>
So, Daddy Frankie, so yung buong Japanese cuisine, kabisadong kabisado mo.
Yes.
Galing!
Oo. Kaya ganyan din mga sinusupply namin.
Hindi nakakabasa po kayo ng mga Japanese.
Ah, yun lang hindi. Hindi ako nakakabasa.
Eh, ano po pinagkaiba nung ganun? Sashimi din po ba yun?
Yes. Oh, pero salmon yun. Tikman mo, masarap yan.
Mm.
Big salmon.
Oo, pink salmon.
Ay,
Hindi mahuli ni nanay. Ganyan talaga na ipag-isda.
matagal na. Pag matagal na hindi ka gumagamit, wala ka, ano, baka may
Oo.
May kutsara, mama.
nag-ano. Okay na.
Oh, sige, ihingi ako.
Pwede naman, ano. Si, ano ba, kayo?
Sige lang, Nay.
Kayo, kayo po.
Okay lang. Yun. Yan.
Thank
Sino pang gustong miso soup? Sabaw. Raise hand. 1, 2. Sabaw. 1, 2, 3, 4. Nay, sabaw din sa'yo.
Ay, sabaw.
Oh, sige. 2, 4, 5.
Ayan.
Nagugutom na ako.
Tinidor na lang. Wala nang lakas ah.
Wala nang lakas, Nay. Kumain ka, Nay, para lumakas ka.
Mama, kutsara.
Ah, nakalimutan ko sabihin ko siya.
Pagdating ng, ano, <laughs>
Kain po kayo.
Sige lang.
kayo,
And the entire day, you waited for entire day, so you should eat.
Soy sauce, Kuya Jerry?
Thank you.
Tikman mo. Sige na. Lapit ko na. Tikman mo to, Nay. Masarap yan.
<laughs> Nahiya si mama.
Paborito ni Pearl yan.
parang papractice ako ng chopstick.
Opo, salamat po.
Eh di lagi po pala kayo dito. As in, gaano kayo kadalas na pupunta po dito?
Pag may mga special guest ako, dito ko dinadala. Kagaya mo.
Mm.
Di ba? Pag may mga bisita ako or may meeting ako, dito kami nagpupunta.
Mm.
Kabila, may VIP pa dyan sa kabila.
Nung una ako na, mama, no, wait lang, nung natagpuan niya ako sa Alfamart, hindi na pa kasama si Daddy Frankie noon. Dumating na si na Daddy Frankie doon na sa hospital, sa regional.
Hindi, nahuli sila. Eh sila kasama namin yun.
Na nahuli sila. Eh, di, wait lang. Hindi kasi, di ba, natagpuan niyo ako sa Alfamart sa may Cavite.
Mm.
Wala pa si Daddy Frankie noon.
Nandun na.
So, ibig sabihin, nung sinakay ako sa
Second attempt na namin yun.
L300, nandun na kayo.
Mm-mm.
Yung naghubad pa ako dun sa, yung wala ako sa sarili ko nung time na yon.
Mm-mm.
Ay, you were already there.
Oo.
That time naman, I wasn't really worried kasi alam ko naman, syempre, may sakit ako nung time na yon. And then, ang tsura ko nga naman, hindi ma-recognize kasi it was really black. Di ba po?
Mm-mm. Yes.
Nga po.
Basta hindi mo naman ginusto yung nangyari na yun.
Mm-mm.
Hindi mo naman ginusto.
Mm-mm.
Mama, ilagay mo lang sa bag yung diet tapos baka mawala.
Ah.
Mm-mm. Baka makalimutan mo pa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Mm. Parang wala.
I want this
Mm.
salad. Ano po tawag sa salad na to?
Heavy fry salad daw.
Ah, okay. Wait, wait.
Sa dulo. Diyan sa kanila. Yes, sa kanila lahat. Yung rice dito. Yeah. Yeah. Thank you. Mm-mm. Kay Per and then kay nanay. Every time na lang, tsaka gyos.
Hindi kayo napapagod, Daddy Frankie.
Napapagod din.
<laughs>
<laughs> Pero alam mo yun, pag masaya ka sa ginagawa mo,
As in, the whole week, busy talaga kayo? You
May day off din kami one day. Ano. Nag-day off kasi kami nung Monday. Pag may time na pagod yung mga staff, kagaya nung Sunday, alas 10 na kami nakauwi yata, no? 11 kami nakauwi nung Sunday. So, day off kami kinabukasan. Pero kahit na pag day off, <coughs> editing pa rin yan mga yan.
Okay.
Okay.
Okay na?
Tinanggal ko lang yung password.
Oo.
Baka kasi yung ano, makalimutan.
Ito, check mo nga, Per, kung ano pa yung nakalak na sinasabi ni nanay.
Ah, wala na po. Ano na po. Kasi sabi niya 00 daw yung kanyang ano.
Register mo na lang yung fingerprint na naka.
Ah, pero wala na po yung 00 na.
Wala na yung 00.
Okay. Alright.
Mas okay yung fingerprint kaysa sa password.
Opo.
Ay.
Ay, may wifi dito, Daddy Frankie.
Ah, mahina wifi. Ah, mahina daw wifi nila.
Ah, okay. Hindi dyan na lang, Daddy Frank. Patingin po ako nung vlog.
Nang?
Nung vlog na ginawa niyo po sa akin.
Sige.
Kayo rin po nag-edit?
Hmm?
Kayo din po Ah, okay.
Sila eh.
<laughs> Nakakatuwa.
Lapit lang.
Apa.
Ihatid ko kayo sa hotel ngayon.
Alright.
No?
Okay.
So mga kababayan, no, marami akong gustong tanungin kay Per. Marami akong mga katanungan. Pero syempre, alam kong pagod pa yan. Gusto kong ma-relax pa yung isip niya. Kaya pinakain ko muna siya, no? Ngayon, after namin kumain, didiretso ko muna sila sa hotel pansamantala. Actually, gusto ni Per tumuloy sa shelter pero napakalayo. Masyado na tayong mapapagod. No? Nay?
Gabi na rin.
Yes. So, Nay, ngayon, after natin kumain, matulog muna kayo sa hotel ngayon.
Kaya nga sabi ko yung Pearl kanina,
Daddy Frankie, wait lang.
panghuli.
Don't cry, Per. Are you okay?